Kamusta, mga kakalusugan? Alam niyo ba, noong two thousand eight, isang malaking iskandalo sa Tsina ang yumanig sa buong mundo? Imagine, ang paborito nating gatas na iniinom ng marami sa atin ay nilagyan ng kemikal na tinatawag na melamine para magmukhang mat- mas mataas ang protina nito. Pero hindi ito simpleng pandaraya lang, dahil ang epekto nito sa kalusugan ay napakalubha. Mahigit three hundred thousand na bata ang nagkasakit at anim sa kanila ang pumanaw dahil sa sakit sa bato. Isipin niyo, mga inosenteng bata ang nagdusa dahil sa ganitong uri ng pandaraya. At ang mas nakakalungkot pa, ang mga kontaminadong produkto ay galing sa mga kilalang Chinese national brands. Kaya para sa atin dito sa vlog na ito, napakahalaga ng pagiging mapanuri. Huwag lang basta-basta bibili ng pagkain o inumin, lalo na't hindi tayo sigurado sa kalidad at kaligtasan nito. Laging basahin ang label, alamin ang pinagmulan, at piliin ang mga brand na subok na ang kalidad. Kung may kakilala kayong may problema sa bato o kahit sino na mahilig sa gatas, ishare nyo ang video na ito para malaman din nila ang panganib ng mga produktong hindi nasusuri ng maayos. Dahil sa huli, ang kalusugan natin ay kayamanan natin. Stay safe, mga kakalusugan, at alagaan natin ang ating sarili.